Kung meron daw weakness tayo mga girls bukod sa flowers, yan ang chocolates. Love na love nating makatanggap nito. Kaya kahit gaano pa kapangit ang ating mood, chocolate lang ang solusyon. Pero kung mabenta ang chocolate sa mga girls, papatok din kaya ito sa mga brusko?
Ang chocolate ngayon ay hindi na lang isang simpleng sweets dahil marami pa itong ibang forms at uses na talaga namang mae-enjoy nating mga girls. Pero teka, hindi lang nating mga girls eh, pati na rin itong mga boys. Tara kuya! Ang cute nilang tingnan, di ba? Aakalain niyo bang chocolate sa mga ito?
Dito sa isang mall sa Makati, makikita ang iba't ibang cute items na ito. Sa unang tingin, mukha silang mga mini figurine, pero yun pala, pwede silang kainin.
We would like to be different. And one of this would be to entice our guests, okay? Entice nila sa flavors, sa textures, and sa colors.
Gumagamit sila ng sari-saring molde sa paggawa ng figurines. Dito nila sinaspray ang colored cocoa butter bago ilagay ang chocolate mixture na galing pa sa Belgium. Fini-freeze nila ito ng overnight para tumigas. For 60 pesos each, matitikman ang sarap ng choco figurines at ang iba't iba nitong filling. Pero may effect kaya ang sweetness na ito sa mga kuya nating pamacho?
Hindi ko makapagsalita pero lasang strawberry tong chocolate na to. Sarap.
Okay siya. Hindi siya masyadong matamis. So, okay siya.
After tasting it, kakaibang chocolate experience naman ang aming ibibida.
Dito sa isang spa sa Parañaque, ang chocolate hindi kinakain kundi ipinapahid sa skin.
Yung owner kasi, mahilig siya sa chocolate. At the same time, nagka-collect po siya ng mga chocolate mint na herb. So, naisip niya na infuse yun sa name ng spa. Tapos, gamitin namin yung chocolate, tsaka yung choco mint sa mga signature services namin.
Ang mga produkto nila rito hinaluan ng cocoa at chocolate mint extract. Gamit ang tsokolate, pwedeng magpa-facial, body scrub at foot spa. Nakaka-relax daw ang aroma ng chocolate kaya perfect itong pang-spa. Tinesting namin ito sa mga boys dahil ang tunay na lalaki hindi umaatras sa pagpapabeauty.
Malambot pala ito sa balat. Nakaka-relax.
Nakakagutom pala. Habang minamasahe ka, nakakagutom dahil sa amoy. Mabango at saka masarap talaga. Saka malambot sa balat ng paa. Nakaka-relax.
Pagkatapos ng pampabeauty ang chocolate, ginawa na ring artwork.
Dito naman sa isang hotel sa Pasay matatagpuan ang mga sculpture na gawa sa chocolates. Almost 22 years na daw itong ginagawa ni Chef Chris. Madami na daw siyang naukit na pagkain pero ang pinakapaborito niya ay ang chocolates.
Sa chocolate, you have to have a lot of patience compared to ice. Ice kasi sandali lang, matutunaw din siya agad. So you have to be quick.
Gamit ang Belgian chocolate, inuukit niya ang naisip niyang design. Pagkatapos, lalagyan na ito ng edible shimmer spray para kumintab. Para sa kulay, gumagamit siya ng colored cocoa butter. Tumatagal daw ito ng 2 to 3 years at hindi naman kailangan malamig ang storage, basta dapat room temperature. Nagkakahalaga raw ang regular size ng mula 10 to 25,000 pesos. Papatak naman sa 150,000 pesos kapag life-sized.
Ang ganda ah. Astig. Chocolate. Biyernes.
From food to beauty hanggang artwork, marami na talaga itong pakinabang. O ngayon, sino nagsasabing nakaka-guilty ang chocolates? Di ba mga kuya?
Approve!